Idol, mamimitas tayo ng ampalaya. Ay, nakabalot pa yung iba, tingnan mo. Yan, nakabalot. Ang ganda nito. Ayan, nakabalot, oh. Ayan. Uy, nahulog, nahulog. Good morning, good morning. Ito, maligamgam na tubig. Yan, oh, tsaka asin, mga idol. Tapos pipisilin natin yan. Medyo mabagal ako mag-ano ngayon dahil may sugat po yung aking kamay. Makakapagtrabaho si Boy Elpo, lasing pa. Tignan mo nga yung katawan mo.
Ayun.
Hindi. Baka sobra-sobra mong inom eh. Good morning, good morning. Oh. Ayan o, dami natin na ano.
Ayan po.
Luluto tayo ng labong at saka puso saging. Tayo, iba luluto natin ito, puso.
Ayan po.
Para lang tayo nag-ano ng tubo rito. Ako, gusto ko po sa labong yung pinipitas namin, ayaw ko yung nabibili. Palengke, matigas po yun eh. Iba yung malambot kung ano yun, no? Labong na masarap na. Ako, yung pinakamalambot lang po ang kukunin ko.
Lambot. Batang-bata pa.
Malambot, ano? Tsaka tayo magluto, yung kinatay po namin baboy ngayon namin iduduguan. Birthday po ni ano ko.
Navarrete.
Navarrete. Yan, no? Malambot pa, no?
Lambot.
Malambot nito, no? Wala tayo sako. Ay, ano mo na lang mamaya, Rudy, ano? Walisin na lang natin, ano? Malambot pa to. Ano? Ah, malambot. Oh.
Ayan po.
Ah, malambot. Ah, marami tayo makukuha ngayon.
Ayan, oh.
Malambot, maganda. Dahil ano, nag-uulan, kahit po malaki-laki na yung labong, malambot pa, no?
Opo.
Hindi kamukha na dati, pagka tag-ulan, yung pilit, yung dinidiligan namin ni Narayan, para magkalabong lang kami, dinidilig namin yung kawayan. Ano siya, hindi mo sinasabi. Ano yan? Ilagay na natin. Ilagay na natin. Ilagay mo na. Good morning, good morning. Luluto tayo ng ampalaya, tsaka galunggong para sa, tawagin na lang natin mamayang 8:30, ano na. Happy birthday, Maggie, yung apo ni pare kong Jose. Happy, happy birthday, Maggie. Kay, ano, kay Rems. Happy birthday. Sa apo ko, happy, happy birthday. Kay Navarrete ko. Yan, pagluluto ko siya. May nagpa-cater po kami, pero tignan natin kung alin ang uunahin nilang kakainin, yung naka-cater o yung ano. Pawis na pawis na kami, nagpitas na kami ng puso, labong, Ano, marami-rami na po. Yan, magluluto na po kami na. Ayan, lagyan na natin yung labong. Labong, labong. Nasaan yung labong natin na isa? Ayan, dami pong labong nito. Ayun, papakulo mo na lang yung labong.
Ayan o.
Maraming labong. Tubig kita, lagyan mo pa, lagyan pa. Malambot lang po itong labong na ito, mga idol. Ano yan eh?
Tsaka pritong galunggong mga idol.
Piritong galunggong, nagsawa na sa tilapia. Galunggong naman. Ayan, oh, dami, oh. Yan, ang dami niyan. Ako, native lahat ang iluluto. Labong, at saka puso ng saging, ano pa, ampalaya, at saka dinuguan. Eh, saan kita? Saan? Awa ko. Kuha mo ako ng niyog mamaya, Roger. Kasi dala-dala mo, ha? Paglagyan ng ito lang. Ito, itlog, ayan, ito, ang ampalaya, dinuguan, ano? Kasi yung dinuguan nata, bawal yung pagkain na maliit naman na ito. Ayan. Baboy pa natin sa puso na saging. Ito na lang yung puso, ano? Puso na saging. Baboy. Baboy. Baboy ito. Okay. Bango. Kalakas ng kalam.
Ayan. Ano naman dito? Dinuguan.
Dinuguan.
Ayan o.
Babasa ka, eh, hindi ka nagbabad. Ito yung ampalaya. Papamantika muna natin yan, Rudy Boy. Maglalagay tayo bawang sibuyas. Bawang na marami. Sibuyas na marami. Sibuyas, dinuguan.
Ayan o. Sibuyas na marami mga idol.
Laurel, tita, laurel. Ayan, o. Uy, yan. Ang dami ko ng paso. Ayan, o.
Ayan o.
Ayan, o. Salamat po pala, ma'am, asawa po ni Congressman Marcoleta. Bigay niyang bracelet sa amin ni Aramin ako. Ano pala hindi gumagalaw? Kamatis, patis. Para sa ampalaya.
Ayan o.
Para sa ampalaya, kamatis. Ayan, lumulugot ako. Tignan mo ng patis.
Lalagay tayo ng hipon. Marami tayong hipon.
Hipon, mga idol.
Nasilok na to. Nasa yung pag-ano nyo na yung saluyot. O yung ampalaya.
Ayan o.
O yung talong. Ay ano, ano ba yun? Luis, bawang.
Water.
Water, galing Jetmatic. Water, galing Jetmatic. Paminta, nila, paminta, paminta. Mga sinasabi ba? Baboy para sa
Dinuguan, mga idol.
dinuguan. Lalagay tayo ng laurel. Paminta galing kay Romano.
Ayan po si idol, nagluluto.
Paminta galing kay Romano. Wala na kami paminta, Romano.
Baka naman daw.
Baka naman. Palaya ni Idol, kita niyo po.
Ayan o.
Pagsasabaw natin dito, mga idol, ano, itlog. Itlog ang pasasabaw natin dito. Palayo. Masarap na ang palaya. Itlog na marami. Marami tayong itlog. Luluto pa kami ng labong nito. Ito, dinuguan, no? Bango. At baboy po namin yan. Lahat po ngayon, ano, wala kaming binili kundi bawang sibuyas lamang. Ayan. Ang dami ro, di ba eh? Atras mo naman ng konti, hindi alam ako nakukuha sa camera.
Nahihirapan si idol.
Kung madumi, kung hindi mabibenta. Eh, para basahan. Basahan. Itlog na marami. Tatama pa naman. Daming pa. Maraming pa. Itlog na marami. Sabi na namin. Kami isa. Ang bango niya, oh. Sandali lang linuluto yan kasi pinisil na namin ng ano yan. Pinisil na po namin ng tubig na mainit. Pagsasabaw namin dito, mga idol, itlog. Ito, puro niregleg na itlog. Marami tayong itlog eh. Pagka marami kang alaga, ayan, manok naman to, manok. Yun, oh, dilaw.
Ayan o.
Maganda po yung pitch namin eh. Yun, oh, kaya dilaw.
Ayan o.
Oh, yun.
Kulay orange yung ano.
Oh. Lalong-lalo na si Brenda Reyes. Asawa ni Sardi. Brenda Reyes. Nasaan pito ka? Pito ka, pito ka. Pito ka, pito ka. Nasaan pito ka mo eh? Lagay muna tayo ng konting tubig. Konti lang.
Isang kawaling ano, itlog. Marami tayong itlog. Diba? Ang bango niya, oh. No? Tingnan niyo po mga idol, walang tigil-tigil yan. Tama ang timpla niya. Di baling matabang, mag-asin ka na lang o kaya patis. Ang dami. Ampalaya. Ampalaya is mapayat. Lalong pumapayat ang pag-ibig.
<laughs> Mo.
Follow niyo po si Rudy Boy at saka si Marwen Santino. Ryan, si Ryan, binigay na. Para sa mayaman. Ryan para sa mayaman. Bituka. Yung bituka, yan. Bituka para sa dinuguan. Bango, no? Bituka. Itlog, oh.
Ayan o.
Video mo sa'yo.
Itlog na walang kamatayan.
Itlog na walang kamatayan. Yan, oh. Ang daming itlog. Yan, ang pinakasabaw po niyan, itlog, mga idol. Yan. Parang pisya pa eh. Ha? Ano po? Kape. Ako na lang kape. Mamaya, naglalay kape. Wala ka na.
Ayan o.
Naubusan kayo ng kape, isang kahon yun. Ha? Ayan, ang bango. Luto na po yan. Babaya, tikman mo na. Kuha ko kutsara.
Pag mabango daw, idol, sabi, sinungaling yung nagluluto.
Ano na?
Pag mabango, sabi, sinungaling daw yung nagluluto.
Kaya yung video,
Ayan o.
nagbibideo, sinungaling, hindi yung nagluluto. Nadudulok, nadudulok. Dinuguan, no? Mamaya, ako naglalagay ako ng suka pagka-uli na, pagkatapos na. Ayun, dinuguan, mga idol. Ang bango niya. Patutuyuin ko to sa mantika, mga idol, yan, oh. Tanggalin mo yan, lagay tayo ng ano. Ay, pakitanggalin sabaw. Di, ganito, oh. Ganyan nila, huwag mo pakakasi na, no. Hindi ko na lang na yung sabaw. Ay, pwede yan. Ganti yung sabaw. Suka, kuha suka. Ay, meron na suka. Bigyan mo na lang ang kape. Bili pa ka pala ng kape, oh. Hoy, bili ka.
Hoy!
Hoy, bili ka kape. Pwede. Magkano kape? Ayan. Ganyan, tinitira mo kagad eh.
95 eh.
Ah, oh, may 10 piso ka na.
May dalawang stick lang.
Pupunta sila sa Mexico, ayusin nila yung tumutulo doon. Ah, dami tumutulo. Papakainin ko muna ng masarap na ano. Luluto pa kami ng ano doon, ng galunggong. Ayaw nila yung talapia. Pakuha ka ng ano, daw na saging kinaduman. Ba, mag-8:30 na, kakain na tayo.
Ay, magluluto tayo. Wala pa tayong luto. Ito yung labong, Rudy.
Ayan o.
Labong, mga idol, yan. Ang dami labong. Galunggong, galunggong. Galunggong, galunggong po ang ulam namin. Kaya, pati iwan na muna yan. Huwag mo kukunin yun. Kaya, manta na, ganyan. Masarap yan. Buto-buto yan.
Ayan po ang sunod na luluto ni Idol.
Dinuguan, no? Bango. Ngayon pala niluto namin yung ano. Nagluto na ako ng patot eh. Kaso, pinaubaya ko na muna. Kaya rin ako. Para tinimpla ko na tapos siya nag-video. Para may content mga idol. Paki-follow niyo po si Rudy Boy ni Idol. Yan po, Rudy Boy ni Idol. Bata ko yan. At saka si Marwin Santino.
Rudy boy ni Idol po, mga idol.
Marwin Santino po. At saka po yung si Ryan. Mga ano ko dito. Tsaka si CKR Official, kung hindi lang nagano yun, umalis sa amin. Pero 600 lang yung araw niya sa Maynila. Nag-uupa daw ng bahay. Sa kanya lahat ang pagkain. Lagi niya daw kinakain, ano?
Baboy.
Tuyo. Tuyo daw lagi kinakain niya.
Ay, oo, tuyo.
Oh, masarap. Dinuguan, mga idol. Masarap na dinuguan niya. Wala sinabi yung dinuguan ni kahapon. Wala sinabi yung Rudy Boy. Kawaling malaki. Para dito sa puso saging. Puso na saging. Kawaling malaki. Yan. Yan, no? Bibili tayo.
Ano man po niya?
Ay, dali mo kung ano luta. Ano? Mga lima, lima. Marami pong ano yung marami pong mantika yung labong. At ano ang pero maganda. Sasawagan natin ng konting baboy. Ay ano, puso saging, sorry. Puso na saging. Puso natin ng konting baboy yan. Sasawagan natin. Bawang sibuyas, wala pa pala. Ay, wala. Aray ko. Kaya bawang sibuyas, wala pa pala. Tete, ngay. Wala pala bawang sibuyas, pinuluto ko na yung puso saging. Ano? Ito natin ang baboy ron. Baboy yan, oh. Puso na saging, tita. Ay, ano, bawang sibuyas. Para sa puso na saging. Ito po yung malagkit po yan, mga idol. Magmamanti-mantika yan. Kulang sa. Tinago nyo na yung laurel. Kulang mo yung laurel, boy. Bay, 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 bay. Laurel. Ayan na bawang sibuyas. So, para sa dinuguan. Ay, ano,
Pinatay mo naman, Idol.
puso na saging. Ah, pwede na yan. Ay! Isip na naman. Dami ko ng baso. Kamatis, kamatis, ay, kamatis.
Kamatis, kamatis!
Kamatis. Parang tignan mo yung ano, napakaganda ng tanawin doon. Kamatis, kamatis.
Ayan na.
Ano mo, Ryan? Ano mo? Kapangal.
Ay, balon-balunan niya, no? Para sa puso na saging. At saka ipon. Ay, balon-balunan at saka pahina mo yung kalang mo, Ryan. Pahina mo yung kalang. Ayan, oh, bango niya, oh. Para sa puso ng saging, mga idol. Puso ng saging. Lagyan niyo ng dahon. Kain na tayo. Ampalaya at saka galunggong. Minor mo lang, Ryan, para magkaano. Yan, oh. Oh. Ganyan ang pag ano ba eh. Ang sumasalok sa'yo, Ryan, yung ganun mo. Ito lang kamay, ganun lang, oh.
Yung katawan yung sinasama eh.
Para malaman mo ano. Kumakutok ka na rin. Yung kamay mo lang dito, hanggang dito. Tapos, uy, katawan niya, nag-iiwa. Nagahalo. Ay, kaya ko. Minor lang ito. Mamanti-mantika yan, mga idol. Kulang tayo sa dugo. Pero napakasarap niya. Wow, suka. Maglalagay ako ng suka, mga idol. Pag ano na, luto na yung puso ng saging, yan. Ang bango, no? Latag nyo na, latag nyo na. Tsaka ang palaya, latag nyo dyan. Kain na tayo. But, Boyet, timpla mo ang kape, Boyet. Kape. Yan po, ito yung puso saging, no? Ang bango niya, no? Manyaman, manyaman. Yan, no? Manyaman, malasa. Ganyan lang ang puso saging. Mayatay balon-balon na nipon. <laughs> Kita yung pinagsabawan mo ng ano, tita. Oh. What's up na, ano?
Yun, mga idol, oh.
Labong, labong, puso na saging.
Good morning.
Tayo ng... Maghugas kayo ng kamay pa, oy. Ay, kamay. Kain na tayo. Boyet, kape!
Galunggong, galunggong. Kailing ka na, kailing ka na. Yan.
Alay, galunggong.
Talo mo. Ah, ganyan.
Lagyan na. Oh, ipon. Ang dami na mo naman tubig. Ginawa mo sinigang yung ano, yung anong tawag doon, yung puso na saging. Marami. Ito na lang, ito na lang. Isilin na na. Ay, hindi, kung bababa. Isimul na muna ang tinanggal. Ang teteng. Isilin na muna natin. Huwag masabaw yung ano, puso na saging, tita, ha. Baka tanda mo, huwag gagawin ko malaki parang sinigang, ano.
Magdasal muna tayo, magdasal.
Magdasal muna. Para ka magwe-waiting, ha. Hindi nakabangka na. Kuha ka na.
Komprador.
Game, no? Lord, maraming maraming salamat po sa biyaya na pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Naway maging kalakasan ito upang mapagtagumpayan namin ang aming trabaho sa Panginoon. Amen.
Amen.
Imay, Fred, ganyan na po may pangungo na, ganyan. Pa, mga na kami. Alay kayo ni Fred.
Amen.
Ali, ah.
Ba't nagtutuyo ka naman sila may ampalaya? Ha?
True, din. Ano to no?
Kaya na po tayo, kaya niya, nakalive tayo, oy. Hmm. Tita, sige, asukal yung kape ko. Para mainit na tubig ang tinimpla lang ni Boyet. Walang kape, walang asukal.
Sir, sando ko na pang palya, sir.
Ampalaya ko na, ampalaya. Ay, kuha mo daw ampalaya doon. Ayun. Sarap nito mga idol.
Iya. Oo.
May galunggong pa yun. Kaya naman pala mamuat yan, wala mamuat yan kaya. Iniwan po si Fred, mga idol, ay. Iyak yun. Kaya hindi kayo.
Ano
Hmm? Oh. Ba't hindi nagpunta? Naman, wala na naman balas. Basta na.
Sabuko ano po?
Hmm? Pero tiyo.
Kasi po, marami tayo yung mag-PM ah.
Hindi na timpla niya kape niya. Mag-watch out ka na. Oo, oh, puro siya nakasound. Yan.
Kaya minsan pumapalpak na yung tenga.
Hindi kaya nakikita, wala yung makasama niya. Ano pala?
Itang electrician, wala eh.
Kulang yung paggamit ito eh. Ala niya, po ito marakalya kaya. Patungan na niya pang semento pa mo kaya. Gano'n sabihin niya mo, pogi ha. Makagyunay ta. Hindi mag-wash out ka niyan.
Pogi.
Ta.
Yan, napupulong yan.
Ha?
No? Nga pala mga binito ba?
Bigyan mo, bigyan mo.
Ba't na ako?
Nasaan siya?
Naghugas ng kamay ko ya.
Tita, pag-isuntong mo nga si Fred. Oh, dito papuntahan mo, Tita Bonbon. Mga anak ko pa gini, oh.
Hindi mo ba nalalaman walang tao kung nasa sila?
Ba, damdam ko na, wala tao. Damdam na kami ng tao.
Wala pala ito, no?
Pero dinda mo na tao.
Tahimik, tahimik daw mga idol, walang tao. Sila na nagtatrabaho doon, eh. Ganon.
Hindi mo gusto na, hindi na lang mag-isa.
Mukhang masarap nga toyo, kalamansi nito, Ruby. Eh. Ate, hindi naman sausawan na ni Boy, ha? Kumako. Malinis daw yan yung Owen, ha?
Malinis daw.
Putulin mo! Banto yan, di kumakain.
Kaya ako.
Magdasal ka muna, Fred, bago ka kumain.
Nanahimik pa sa'yo. Uy, mga di ka pa mayang sa bubo.
Ang batang yan na yun, bata, hindi ata nakikita, walang pumupukpuk at siya mahingay. Hindi na yan maisip. Wala. <laughs> Ha?
Apre daw.
Ganyan ulam na, serve niyo yan. Ayan, ha? Baka magtatampo yan, buti hindi tampuhero. Parang teho lang yan, eh, talagang... Kaya pala mapayat ito, binibilang niya bawat siyang binutil ng kanin. Huwag mo nang bilangin. Ang dami pang ampalaya, oh. Walang sabaw yan, gano'n. Mga ganun mo, hindi pinubos, ano? Kita ng palaya, no? Tataka ako dyan. Babae kasi ako, minsan kami, kukontraktor kami. Toyo lang, mga idol. Pwede na ako. Pantoyo kalamansi, makaraw, makabusog ka na.
<laughs> Vicky.
Yung iba kasi, pagka na, ano, no, ayun, palubat na po ako, mga idol. Papalubotugin ko to. Dinuguan, masarap na dinuguan. Maraming sili. Ito, puso saging. Ano hinarap mo? Kain kayo ng ampalaya, ano? Para makaano kayo. Para mabuhay ang dugo nyo. Ito po, laing ng gabi. Ang dami namin napitas para bukas. Pero kung kaya ko pa magluto ngayon, mas gusto po ng mga bisita yung mga native na pagkain na ganito. Kain na kayo, kain na. Ay, good morning. Ay, yan, nag-deliver kayo ng page. Pakainin nyo, lahat. Pakainin nyo. Ito. Ito ang talapia malapad. Ito, kainin nyo na, ano. Taga saan ka, idol? Arayat. Ayan, Arayat. Ayan, Arayat, idol. Kain kayo. Lahat ng dumarating dito, pinapakain nyo, ano. O, ready nyo na yung, ano, ready nyo na yung, ang dami nga pala, oh. Oh, ano luluto mo?
Ah, ay, pakainin mo ang palaya para masanay. Yung laing ng gabi, tita, tulong-tulong, ano? Ah, ito.